Good morning guys! Welcome back to my channel. Another day, another vlog, another route, another road trip going to somewhere. Mga inday, lalabas tayo at lumabas na nga naman. Nandito na kami sa Bagtas mga inday. Pupunta tayo ngayon sa S M trese, Dasmariñas, at magkakanbas kami ng mga uh, mahogany door. Oh, mga inday. Meron na akong nakuha yung mga sa mga pinto ng kwarto, mga regular lang. Ano bang tawag dun sa ganung regular inday? Ngayon, maghahanap ako yung para sa amin sa main door. Yung mura pero maganda. Ayun. Tara, samahan niyo akong tumingin ng mga pinto at pupuntahan ko rin ang aking kaibigan sa Dasmariñas, mga inday. Dito na kami ngayon sa Camp Riego. Malapit na kami sa kampo, mga inday. Ayan o. Dito na kami sa trade school. Dito pumapasok yung anak ko mga inday noon. Ayan. Kaso ka, two years na. Two school year na walang pasok ang eskwelahan. Alam, may checkpoint para kami. Checkpoint. Ayan. Welcome to Trece Martires City. Inday, malapit na tayo. Andito na tayo sa Trece. Dadaan muna kami ng S M kasi
two thousand pesos po. Ang pinaka-price talaga nito sir sa market is eighteen thousand nine hundred. May less two thousand six nine nine, ah, six thousand, ah, sixteen thousand nine hundred ninety-nine na lang.
ayan, ayan o. Ayan o, gusto ko siya. Ang ganda. Kaso pa ang price niya mga inday, ayan o, eighteen ninety-nine.
Yes po. If ever po sir ha, offer ko lang din kasi nag-offer din kami ng ano, ng installment po or home credit sir if ever po.
Ito naman, sixteen. Ayan. Tapos ito yung twenty-four.
So naka zero interest din po kami sir. Ng round or two
Tapos ito naman, maganda rin klase ang kulay. Ayan o.
sir, pwede po siya i-switch, pwede po siya i-drag drop off.
Sign in to wifi. Ayan, ito ang presyo niya, thirteen thousand.
At the same time sir, pwede na pwede po siyang i-switch into different angle po.
Tapos ito, eleven thousand. Ayan, maganda rin siya.
At the same time sir, sa rear camera natin, mas maganda
Ayan, masi-sales talk na naman yung mister ko. Bibili na yan, oh.
ng mga uh, videos if ever na mag-upload kayo ng mga videos through
Ayan.
Yung sa blue ba to? Black. Black, Black ha? Okay, sige. Kasi gusto rin niya pareho sila black.
Eh, no, gas, ako na lang.
Ah, oh, sige.
Kung may gasgas lang, likod at harap.
Okay, sige. Inday, tapos na tayo sa pagbili ng cellphone. Ayan siya, oh. Ayan, dala-dala na niya. Ayan. Aakyat tayo. Ayan, oh, gaganda ng halaman. Mga silong, ayan, oh. one hundred eighty yan siya, oh. Ganda siya, oh. Magkano? one twenty, one thirty, Tropical Marian. Eto, nagtitingin lang, ma'am. Ikot-ikot lang, baka may magustuhan. Labas na ako, mga inday. Punta na tayo doon. Tayo pa kaliwa pa. Tapos kakanan dun sa Walter Mart para makarating tayo dun sa papuntang Hugo Perez. Kaya lang dito daw yung mga pinto-pinto, di ba? Barangay Luciano T M C. Mercury Drug, gamot ay laging bago. Oo, ma Walter Mart nga. Ayan, nandito na kami sa S M Dasma, mga inday. Medyo malayo-layo nang natakbo ng inday ninyo. Ayan, traffic. Ayan ang Robinson. Ayan. Robins. Tapos yan yung papuntang Tagaytay. Ang tagal na namin hindi nakakapunta ng Tagaytay, mga inday. Diyos ko, kailan kaya kami makakapasyal?
Dasmariñas S M. Ito na kami. Save More.
Malapit yata sa sementeryo.
Kaya may mga bulaklak. Ayan. Ano to? Dasmariñas Memorial. Ayan, Dasmariñas. Ay, may Manila Memorial Park, Dasmariñas. Lyceum of the Philippines. Ay, Lyceum ano to? Gentry. Ayan, L P U pala. Dito mag-aaral yung anak ni Aldrin. Sa